Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani bekida. Nani nani bekida. Level N three.
Hay, yung sunod po natin pong uh, grammar na pag-aaralan is bekida. Mamoru bekida. Hay. Conjugation niya po, verb ru, bekida. So, dapat, dapat, verb. At meron pong na-adjective de aru beki dewa nai. Ito naman po yung negative form ng bekida. De, beki dewa nai. Hindi dapat. Ano po? Pwede po siyang gamitin sa na-adjective at i-adjective. So, it means kahit anong klase pong uh, adjective, maaari po siyang gamitin. Pero, pag na-adjective, de aru. Pag i-adjective ang gagamitin, ku aru. Hay. So, sa Tagalog, ang beki dewa nai is hindi dapat. At yung suru beki da, pag pinaikli po siya, subeki. Ano po? Suru beki da, pag pinaikli, subeki. Sa mga hindi po nakakaalam kung ano po ang subeki da, ibig po, yung suru is gawin. Bekida, nakasulat po dito po, ano po? Dapat. So, ibig po sabihin, suru beki da, dapat gawin. Hay. Okay ka na? Na, tsugi ikimasu. Explain ko po. Ano po? Ginagamit ang salitang ito kapag obligado o natural na gawin ang isang bagay. Hay. Dapat, dapat po. Ano po? At kinamumunghawan, mumungyawan po ba ang Tagalog nun ng mga karamihan yung mga nagsasalitang nani nani si bekida, nani nani bekida, bekida, bekida.
Na, na, na kinamumung, kinamumunghian, ate.
Kinamumunghi yun. Kinamumunghian po ng mga Japanese ang salitang bekida.
Ano ba?
Lalo na sa mga magulang, kapag yung mga magulang medyo istrikto, laging may rules, kaunting bagay may rules, sasabihin, anata wa kou suru beki da. Dapat ganito yung ginagawa mo. Dapat, dapat, dapat. So, minsan nagiging trauma po ang bekida na salita sa mga bata dito sa Japan. Hi! So, example phrase po natin for today, gamit ang bekida ay, ah, naka, ano na, unmute na sa Rivera-san. Hai, yoroshiku onegai shimasu ne. Hai. Yakusoku.
Onegaishimasu.
Yoroshiku onegai shimasu. Yakusoku wa mamoru beki da. Yung mamoru beki, mamoru is tuparin. Bekida is dapat. Actually po, yung mamoru, kung literal po siyang itatranslate, ang ibig sabihin niya po is protektahan ang mamoru po, ano. Pero hindi naman po pwede kasing kailangan protektahan ang, ang yakusoku po, di ba? Hindi ko muna po tatagalogin kasi si Rivero-san ang magsasagot niyan. Kaya, linagay ko na lang po tuparin. Hay. Nanode, Rivero-san, yakusoku wa mamoru beki da. Ano pong pagkakaintindi niyo po?
Ah, dapat dapat sinunod mo yung anong Tagalog ng promise? Yung
Mamoru, tuparin. Dapat tuparin ang
ah, dapat ah, dapat tuparin mo yung sinabi <laughs> sinabi mo. Yung promise.
sinabi magiging iyo po. Okay lang po kahit English. <laughs> So desu ne.
Ah, yung promise.
Hai. Kaya pag ginawa pong Tagalog, mamoru, tuparin, bekida, dapat, yakusoku, pangako, wa, ang.
Mm,
Ang pangako, yakusoku wa mamoru beki da.
dapat.
Dapat tuparin. Kaya pag pinagdugtong po ito sa isang sentence ng Tagalog, magiging dapat tuparin ang pangako. Yakusoku wa mamoru beki da. Dapat tuparin ang pangako. Hai, arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Dito naman po tayo sa next po natin, Rivero-san. Ganbarimashou. Hai. Omocha wa mazu anzen de aru beki da. Yung anzen de aru beki da. Anzen, safe, dapat, beki da. Ano po?
Mm.
Hai. Ito po yung clue dyan. Dewa, mou ichido yomimasu ne. Omocha wa mazu anzen de aru beki da. Ano po yung pagkakaintindi niyo po sa sentence na ito, Rivero-san? Medyo mahirap po to. Kahit ako po, nag, namroblema ako. <laughs>
Dapat daw, dapat safe yung yung laruan.
So desu ne.
Mm.
Dapat safe yung laruan. Kaya sa Tagalog, omocha wa ang laruan. Yung uh, preposition natin wa, na ginagawa niya pong noun yung nasa harapan. So, ang laruan. Ano po? Ang noun dito is laruan. Ang laruan. Mazu. Pag sinabi pong mazu, una sa lahat. Yun po ang mazu.
Mm.
Una sa lahat.
Una sa lahat.
Hay. Anzen, safe, bekida. Dapat. Anzen de aru. Dapat safe. Yung de aru po kasi parang beki na rin po siya. Kasama po siya ng ano, bekida. So, naging una sa lahat, dapat safe ang laruan.
Yun po yun.
Wakarimasu.
Yun po yung ano.
Arigatou gozaimasu.
<laughs> 難しかったね。私もちょっと難しかったんだよね。Na, napaisip ako, de aru beki. Pero parehas lang naman sila. So, mas inisip ko po yung natural way ng pag-translate na mazu, una sa lahat, dapat safe. Mas simple at mas mabilis po maintindihan.
Hmm.
Hai. Arigatou gozaimasu, Ribere san.
Arigatou gozaimasu.
Mata yoroshiku onegai shimasu.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!